Your apos. Oh, gikan na sa imong tanang apo ha, dili kay James lang.
<laughs>
Damay-damay nila.
Oh, mga anak.
So asa ba to si James dahil nga pinalabi?
And Digos Flowershop, delivering happiness.
Hi ma'am, may hapon. Mo na lang iyo, ma'am, no? Felicidad? Ano may mga bisita diri, ma'am? Ako mo yung nag-drive ni good. Gipakyaw ko nila. Maulaw sila muna. Maulaw sila munaog. Mga bisita ni sila gikan og Calinan ba? Nakay kaliwat ka Calinan? Ha? O na sila diri ang uban na pa do sa ubos, gusto na sila ikaw pasabayon lagi ka didto. Di maulaw wa sila kadumdom. Di ako lang yung nagabante diri. Di maulaw sila man ni ba?
Ulo man daw.
Una sila kay dugay na mo nakita. Ah, sabay ko ma'am. Para sunduon sila dahil sa unahan. May gusto po daw kanila may mamat.
Ang ano man sila mo?
Nadri uban, ang isa ban to didto. Ah, sabay-sabay lang ta ma'am. Kay murag nakabag daghan mo sila god diri.
Tara lang.
Na birthday ni mo ron? Pila may edad mo? 84? Wow.
Tara lang, tara.
Nya ma'am, bani si ma'am kay maulaw lagi sila munaog.
Lagi, di siya makauli ba?
Sa mga kaliwat mo ni dito? Na uban ta kadali sa ubos ma'am. Pero unya tang hapon balik ha. Ah, sugot ba si ma'am?
Dito na lang oh. Tara masakyanan.
Puti ra ba na nga van ma'am? Di ka madlo ka na ma'am? Uso ra ba yung kidnap-kidnap ron? What? Oh?
Kung imong kidnapon.
<laughs> Hindi na ka, mga dito ubos. So diri lang ta masakay sa likod. Ah, sige, ako lang mag diri ta masakay. Diri ta sakay mama. Ako lang kay bugat-bugat ni. So mga to na ta ma'am.
Depende sa inyo.
Ah. <laughs> Okay ra, di na ka magbalik. Dito na ka puyo.
Dito na po yun.
On og happy happy 84th birthday. Ayaw pag-uban ha kung kuhaon ka. Nya nga nung wingo makagmusaka ka. Ay. Ah,
Ay, Oh my God.
Okay, Laila Demi, ma'am. Ako na si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop.
Naabot dire.
Nami dire karon para maki-celebrate sa imong ika 84th birthday.
Oo,
Kabalo kag kinsay gahatag ani?
Wala.
Kinsa man paminaw nimo? Ha?
Di ko siguro.
Okay. Kinsa? James? O sige, tanaw na to si James Bagyod ang naghatag ani. Pero usa na ko basahon niyang message. Kantahan sa kanang happy birthday. Mga tata!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Okay. Make a wish and blow your candle.
Yay! Happy birthday!
O, lingkod sa kay basahon ako ang message. Isa to'y naghatag imong giingon?
Si James Raquel.
Na jud ni pinalabi ba? So na siya yung message. O, tanaw na to si James Bayod ni. Unsa man na si James na imong pinalabi?
Ah! Magluod yun ang uban ron.
Ay, siya tanan po pareho ang
Ah, so ano sila? Hi La. Happy, happy 84th birthday. Ah, wishing you good health always. Ug unta tagaan pa kag daghan pang katuigan. Ah, para isaulog ang imuhang mga birthday. Ah, gamay ra ni nga surprise pero unta happy ka. Ah, salamat og padayon sa imuhang pagkamaayong inahan og lola sa amua nga mga apo. Enjoy your day and again, happy happy birthday from your apos. Oh, ika na sa imong tanang apo ha, dili kay James lang.
Damay-damay nila.
<laughs> Oh, mga anak.
So asa ba to si James dahil nga pinalabi?
Sa inyo na.
Ah, munta, mas tagal pa siya kinabuhi na yata sa Ginoo, may panglawas perminti. O maglipayo perminti akong lula.
Okay.
Happy birthday la!
Okay, sir. Oh, asa mga anak daw?
Asa mga apo?
Okay. Ako ang kamang the only sa man eh, daughter. So man, ako permiti sa imong kiliran. Okay, tagaan ta kag taas nga kinabuhi. Happy birthday.
Okay. Asa pa man uban?
Ha? Dili magpa-picture, istorya.
Where's ni mo kay ma'am, sir?
Ah, ako si Mama si sa kang katuwangon, langga yun ako gyapon siya.
Ah, <laughs> kato lang? Okay, sa pa mga tagogan.
Sahi sa ma'am sa imuhang mga apo. Sa imo tanang apo ha, dili lang kay James.
Ah, dagan niya na lang.
<laughs> Ah, sa may mensahe nimo, ma'am, sa ilaha tanan.
Ako mensahe sa akong mga anak o mga apo. Naunta, mintras nga uwi pa ko, dili ko gusto ka na maglalis-lalis ka. Gusto na ako nga maghiula sila tanan. Pero kalau isa gyud ko lagi Ginoo ko eh. Nagkukuan din sa mga nga nagkahod-hawd wala. Kung unsay naa sa ako tagaan ako.
Nya, mao to? Nya, nag-request man sila pasayawon daw ka.
Taga mao mo tayo.
Kauban daw sa mga apo.
Kauban sa mga apo daw.
Kauban sa mga apo, sayaw.
Mga apo na lang, ma'am.
Uso na pod ron ang mga sorpresa ug sa social media mipatok na. Makaselebrar bisag naay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flowershop lang duula, serbisyong sulit way sama.